Ibinunyag ng South Korean singer na si PUNCH ang kanyang pagmamahal sa Pilipinas, at hindi lang ito dahil sa kanyang hilig sa musika. Ibinahagi ng O S T Goddess na ang bansa ay isa sa kanyang nangungunang destinasyon para sa isang kapanapanabik na dahilan, libreng diving sa mga nakamamanghang isla nito. Sa pagsasalita sa Korea Travel Fiesta sa Makati, ikinuwento ni PUNCH ang tungkol sa kanyang mga pagbisita sa Pilipinas na itinampok ang kanyang paboritong libangan, libreng diving. Sa hindi mabilang na magagandang isla upang tuklasin, hindi nakakagulat na patuloy siyang bumabalik. Ngunit hindi lang ang mga isla ang patuloy na bumabalik ng PUNCH. Isa rin siyang malaking tagahanga ng sikat na Philippine mango. Ang bawat pagbisita ay nagiging mas matamis sa pamamagitan ng pagpapakasawa sa kanyang paboritong tropikal na pagkain. Hindi lang sinabi ni PUNCH ang pagmamahal niya sa Pilipinas, pinakita niya rin. Pinakilig ang mga tao sa kanyang soulful renditions ng drama hits na Every Time at Stay With Me, nabigla si PUNCH sa kung paano kumanta ang audience sa bawat salita. Ang Korea Travel Fiesta ay isang star-studded event na may nakabibighaning performances ni Xiumin ng E X O at mga special appearance ni Wolf Lo at kapamilya star Melai Cantiveros kasama ang kanyang pamilya. Ang dalawang araw na pagdiriwang ay nagbigay buhay sa puso ng South Korea na naghihikayat sa lahat na maranasan ang kultura nito ngayong panahon ng Pasko. So, ano sa tingin mo ang pagmamahal ni PUNCH sa Pilipinas? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin.